At eto na nga, KaFarmVet! Sa wakas, poultry done na. Masinop, maayos, at maagang inasikaso ang mga alaga nating manok dahil may paparating na naman na panibagong yugto sa ating bukid, ang pagtatanim ng palay ngayong Hunyo. Alam mo naman, ayaw nating maging sagabal ang mga alaga sa pananim. At ayaw rin nating ma-stress ang mga manok sa mga darating na pagbabago sa paligid. Pinapakain na natin sila sa loob ng kulob o netted area para masanay sila sa bagong routine at hindi sila mabigla. Ganito ang tamang proseso, unti-unti pero sigurado. Habang sila'y nasasanay, napapalaya na rin ang lupa sa paligid para sa panibagong pagtatanim. Win-win para sa manok at para sa palay. Yan ang FarmVetPro tip natin ngayon. Para sa araw-araw na kaalaman, i-like, follow at share ang FarmVetPro sa Facebook, TikTok at YouTube. Mas may alam, mas healthy, mas happy ang mga alaga.